Kasi bago po sa akin yung role na ganito na dati po kasi sobrang sa Twin Hearts, sa Time of My Life, talagang sobrang naging villain ako.
Ano ba, nahirapan ka ba sa drama?
Parang naging kontrabida po talaga ako sa mga roles ko. Which is, eto naman, kabaliktaran ng role ko sa mga past roles ko. Kabaliktaran nito yung ano, naging mabait ako dito, naging suportado ako sa pamilya ko. Actually, parang si Joel kasi, hindi ako masyadong nahihirapan sa role. Napakadali niyang i-arte kasi kung ano ako bilang Ken Chan sa totoong buhay, yun din si Joel. Kaya hindi ako nahihirapan. <laughs> Kung gusto pong mai-try, ang dami. Like, gusto kong mag-try ng horror. Siyempre, pangarap ng lahat maging isang leading man. 'Di ba? Bakit hindi, 'di ba? So, pangarap ko din at isa sa mga goal ko po 'yon. Kung hindi naman po, masaya naman po ako sa buhay ko dito sa GMA. Talagang sinusuportahan naman ako ng GMA. At bonus na lang siguro kung mangyari pa yon.